Libreng libing daw ang gustong isulong na itong si Bong Go. Yan po ang kanyang prenomise, ang kanyang statement. Pero tignan muna natin kung ano ang masasabi rito ng mga kababayan natin, ng mga netizens. Kasi alam niyo naman si Bong Go, ano ho, sabi nga ng ilan dito, ito yon, inangkin na daw na itong si Bong Go ang Malasakit Centers. So ayan, yung pagbabalibing na yan daw, pwede niyo angkinin. Kaya lang kasi, ito pala mga ganitong klaseng proyekto ay matagal nang ginagawa ng mga L G U, yung libreng libing. Katulad po ng mayor ng Quezon City, na si Mayor Joy Belmonte, na matagal na palang proyekto yung ganito. So ito ay hindi bago. Huwag na po tayo magpapabutol muli. Kahit hindi maisabatas yan, matagal na daw ginagawa yan ng mga lokal na gobyerno nga na pagtulong sa mga nangangailangan. Yan, doon sa nangangailangan walang kakayahang mairaos ang libing ng kanilang mahal sa buhay. Kapag naisabatas naman yan, mas maraming makikinabang. Una, ang nasa gobyerno, pang- pangalawa, ang mga konektado na uh, sa mga nasa gobyerno, gobyerno, pangatlo, pati mayayaman, pagsasamantalahan yan. Kasi pribilehiyo da- na dahil sa isabatas na. So, you see, ito ba ay lahat ba ng sinasabi katulad ng isang Bong Go halimbawa ay may punto? Mukhang wala sa ngayon. Hmm, tignan nga natin ang sinasabi dito. Sabi ni Bong Go, napakasakit na mawala ng mahal sa buhay. Mas masakit pa po pag wala kang pambili ng kabaong o pambayad sa punerarya at pagpapalibing. Isa po ito sa mga simpleng paraan upang maipadama natin ang malasakit ng gobyerno sa mga kababayan nating nangangailangan. Okay. So maliwanag, pag isabatas ito, pwedeng ma- maabuso. Sa bagay, ito naman ay gawain na talaga ng mga L G U. At bukod dyan, yung ganyang sistema, maraming tumutulong pag isang namamaryo halimbawa namin ay namatayan, lahat, lahat halos tumutulong eh. So sa tingin ko yung mga ganito, pasikat na lang to ni Bong Go. Ang asikasuhin mo daw, Bong Go, kasi ang sinasabi ng mga netizens, hindi ka daw nabibisita kahit kailan sa The Hague para nga puntahan si Digong. Ano daw nangyari?